Samantala, patuloy ang paggawa ni Carl Eldrew Yulo ng pangalan bilang isa sa mga most promising talents sa larangan ng men's gymnastics. Ang kanyang pinakabagong tagumpay ang pagkakasungkit niya sa bronze medal. Tunghayan ang BalitangSports ni Kyle Basa.
Naipanalo ni Carl Eldrew Yulo ang unang bronze medal sa Pilipinas sa floor exercise finals ng third F I G Artistic Gymnastics Junior World Championships nitong November twenty-two. Ang naturang score ni Yulo sa kompetisyon ay thirteen point seven three three na sinundan ni Esperanza Simone ng Italy sa silver at si Yang Lanbin ng China para sa gold medal. Pangalawang bronze medal na naiuwi ni Eldrew ay sa men's horizontal bar final ngayong araw, November twenty-four. Ang score niya dito sa magandang performance na ipinakita niya ay fourteen point zero zero zero. Samantala, fourth place ang nakamit ni Yulo para sa men's vault finals ngayong araw din, November twenty-four. Sa halip na walang naiuwing medalyo sa kategoryang ito, ang naging score naman niya dito ay kamangha-manghang thirteen point seven one six. Kahit na hindi isang daang porsyento si Yulo sa dahilang may iniindang ankle injury, ibinandera pa rin niya ang kanyang talento sa harap ng maraming tao bilang representative ng Pilipinas. Para sa Eurotv News, ako si Kyle Basa, sumasaludo sa bawat Pilipino.
Natata